Ano po ba magiging itsura po nitong bagong andas? Balita ko, meron daw po itong mga karagdagang features eh.
Opo, basically po ang dinagdag lang ho natin dito ay ang salamin. No? Una, kaya po tayo, siguro maganda simulan ho natin sa pinakatema ng ating Nazareno 2024, kung saan po doon po natin hinango rin po lahat ng mga napagplanuhan, considerations po.
Opo.
Ang tema ho natin ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan 12:21. Ibig naming makita si Jesus. And true enough, kung babalikan ho natin sa mga nagdaang traslasyon bago ang pandemya, medyo kapansin-pansin po ng marami. Hindi lang po ng mga deboto, kundi ng mga nanonood kahit sa ibang bansa ho, na parang marami na yata masyadong tao sa ibabaw ng andas.
Nga.
Parang hindi na makita ho yung imahen, eh, no?
Totoo.
Siguro kayo po sa media, <laughs> alam niyo po yan sa media na yun ang isa sa mga, oo, napansin natin.
<laughs> Father, totoo yan.
Kaya parang pinagnilayan naman natin. Kaya mula sa inspirasyon ng tema na iyon, and then gawin nating literal na tunay nga naman makita. Kaya ito pong pagdiriwang natin ay hindi naman talaga totally pagbabago, kundi isang, the right term is pagpapanumbalik. Now, pinanunumbalik po natin yung dati naman po talaga pag tinanong natin, binalikan natin ang mga lumang larawan, talagang ang imahe ng Nazareno lamang ang nasa itaas po ng andas.
Yun. Mm. Mm. Opo. Opo.
Kaya ho yung mga kadeboto natin na nasa TV, na nasa malalayong lugar dun sa area, hindi makakalapit sa andas, ay nagiging kampante ho sila dahil nakikita pa rin nila, nakakapagdasal pa rin sila.
Yun.
Mahirap magdasal na puro likuran po ng tao ang nakikita.
<laughs> At puro yung mga sumasampang deboto.
Kaya yun ang <laughs> oo. At syempre nandun din po yung ating dumadami pa rin ang nasasaktan.
Opo.
Now, isa po yan sa napapansin ng lahat po na parang ito po ay mga kadeboto, mga kapatid, mga kababayan, prosesyon po ito.
Yun.
Ito po ay gawaing simbahan. Ito po ay ating dapat maging kilos ng pananampalataya at hindi kompetisyon ang debosyon.
Mm. Correct.
Ang panata ay wala sa pagsampa, kundi sa Poong Nazareno. Kaya po ang nadagdag lamang dito sa ating bagong andas, dahil po sa tagal na rin po medyo delikado na po yung imahen mismo.
Opo. Yun.
Kung ito po ay sasampa na sasampahan, baka humapamali pa ng pagdamba, may mabaling bahagi.
Opo. Yun. Correct.
At saka po yung ating andas din po, may mga parte ng lumang andas na medyo delikado na rin. Kaya tamang-tama nga naman, 3 taon pinagpahinga, siguro nakapagplano ng mabuti pa ang ating mga pamunuan.
Yun. Opo.
Siguro binigay na oras din yun sa atin para Pagplanuhan pa, paano pa natin mapapanatili ang kaligtasan ng lahat.
Opo.
Kaya yung salamin pong iyon, wag natin isipin na talagang ayaw nila magpasampa. Hindi lang po yon, sapagkat nawa sa tulong ng salamin na yon, matibay na salamin, pinaliwanag po yan kanina sa ating press conference kung anong mga detalye.
Opo. Opo.
Nagbigay din po kami ng mga larawan, maaari niyo po yan hingin sa ating pong media coordinator dito.
Opo.
Nagbigay po tayo ng media kit para po sa inyo po mga kapatid namin sa media. So basically, yung salamin po ang naidagdag na feature sa bagong andas.